Ito na po yung ano guys, yung kinunot natin na manok. Mas masarap to kaya sa pagi or pating guys. Manok ang ginamit ko guys kasi yung anak ko hindi nakain ng pagi or pating. Kaya mas masarap yung chicken guys. Yan, chicken breast ginamit natin guys. Napakasarap. Subukan nyo guys, madali lang lutuin yan. Hello guys, for today's videos guys, magluluto naman tayo ng ano nga guys, yung tinatawag na kinunot. Actually guys, ang ginagawa, ang ginagawa talaga na kinunot, yung isda na pagi or pating. Kaso wala naman kaming mabiling ganun. Pangalawa, yung anak ko kasi di rin nakain ng ganung isda. Kaya mas minabuti ko pang manok na lang. Mas masarap lang to guys, gawing kinunot na manok yung ito. Meron tayo dalawang breast chicken, yun ang gagamitin natin. At tanglad at gata. Bali, papalambutin lang natin to guys. Yan, lalagyan natin ng tanglad para mabango. Lalagyan natin konting asin. At itong pangal pangalawang gata ang gagamitin natin pagpapakulo dyan. Papalambutin lang natin yan guys. Masarap yan guys, gawing kinunot na manok. Mas masarap yan kaysa sa pagi o pating.
Kung bago ka pa lamang naligaw sa channel ko, paki-like and share at subscribe na rin mga lodi.
Ito na pala yung manok na nilaga ko guys. Tinanggal, hinimihimay ko ng ganyan. Yan. At ito mga sangkap natin, meron tayong sibuyas, uh, luya, bawang, paminta, at gata, at yung mga pampalasa. So igigisa lang natin guys yung lulutuin natin. Igisa lang natin yung mga sangkap natin. Kung maraming sibuyas at saka luya, mas masarap para mabango yung luluto natin. Gisa-gisa lang natin guys para lumabas yung aroma ng luya at saka sibuyas, bawang. At ilalagay na natin itong ano natin, manok, chicken breast.
Ang original talaga na ginagawang kinunot guys, yung pating or pawikan. Masarap din yun. Kaso nga lang, walang available pawikan dito. Ay, yung pawikan yung pagi. Pagi. Pagi tsaka pating. Pero subukan nyo rin to, i-try nyo itong manok. Masarap ang manok. Kasi yung sa pagi kasi, pating, hindi kumakain yung anak ko. Kaya mas inano ko lang na manok na lang gamitin natin, kinunot. Mas masarap lang to guys kaysa sa pagi. Tutustahin na natin ng kaunti. Mas maganda yung tustang-tusta yung karne ng manok. Yung nagkukulay brown siya. Mapapansin nyo, nagkukulay brown na yung chicken natin. At medyo nagkakatutong-tutong na. Mas masarap kasi yung ganyan. Ayan. So guys, lalagyan natin ng konting sabaw. Itong sabaw pala na pinagpakulo natin ng manok. At lagyan natin ng paminta. Mas masarap kasi guys, maraming paminta guys. Tatakpan lang muna natin guys. Patuyo-tuyo lang natin yung sabaw ng konti. Luluto lang natin ng mga five minutes siguro kasi nilaga na rin naman natin yung chicken na yan. Oh, nakalipas na yung five minutes guys. Tingnan natin. Yun, tuyo-tuyo na guys. Oh. Yan. Ilagay na natin yung purong gata natin guys. Ito. At meron pala tayong lalagay guys. May malunggay pala guys. Lalagyan natin ng malunggay ito. Yan. Madali lang ito maluto malunggay. Sabay na rin natin to. Yan. Masarap kasi guys may malunggay. Yan. Haluin lang natin guys.
Yan guys, oh, nakita nyo guys, naglapot-lapot na guys oh. Yan, oh, creamy na guys oh. Yan. Subukan nyo guys, mas masarap to sa ano guys, sa pagi or pating. Kung baga bago ka lang sa channel ko guys, paki-like and share naman. O kaya paki-subscribe naman sa munting channel natin guys, patulong naman po.
Kung bago ka pa lamang naligaw sa channel ko, paki-like and share at subscribe na rin mga lodi.
Lagyan natin ng sabaw. Takpan ulit natin guys. Okay guys, luto na to guys. Tikman na natin yung timpla guys, kung kulang pa ba ng asin or ano, bitsin. Yan na guys oh. Malapot na guys oh. Lapot sa buo. Yan, masarap. Subukan nyo guys. Simple lang, madali lang luto ito guys. Kinunot na manok. Tikman lang natin ito guys kung okay na lasa. Napaka-yummy guys. Mas masarap sa kaysa sa pawikan or pagi at sa pating. Masarap yung chicken guys. Chicken breast lang ginamit natin guys. Uh, subukan nyo guys. Napakasarap. Ano guys oh. Yan. Oh, creamy creamy guys oh. Ito na guys oh. Yummy yummy guys oh. Oh. Sarap yan guys. Guys oh. Tikman natin guys oh. Kinunot na chicken. Yummy guys.